Ang pagod at karamdaman. Abay, may mga sagabal yan sa ating pagbangon sa araw-araw bilang mga breadwinner ng pamilya. Parte yan ng buhay na pwedeng maiwasan basta nasa tamang pag-aalaga ng ating katawan. Yan ang mindset ni Nanay Rizalita at Ate Marivic, ang maging healthy na at wealthy pa. Alam nila ang sikreto dito dahil ang kanilang kwento ng pagbangon ang sukatan. Basta malusog, siguradong balik lakas, balik buhay. Ngayong mahirap ang buhay, iisa ang sigaw ng bawat Pinoy. Bawal magkasakit. Kahit pagdating sa pamamahinga dahil sa sobrang pagod. Kung minsan ang mga breadwinner ng mga pamilya, abay, hindi na maiprenda ang katawan. Bawat oras kasi katumbas ay perang pansuporta sa binubuhay nilang pamilya. Pero teka, teka, teka lang ha. Hinay lang dahil delikado yan sa kalusugan. Lalo na kung hindi pa tinutulungan ang ating mga sariling katawan para lumakas ang ating resistensya. Literal na laging subsob noon sa trabaho si Nanay Rizalita na taga-Talipapa, Quezon City. Paano ba naman kasi araw-araw nakadukdok ang ulo ni Nanay Rizalita sa mga paa at kamay ng kanyang mga suki? Pagmamanicure na ang kanyang naging kabuhayan mula pa noong siya'y dalaga. Wala siyang kapaguran sa pagkukudkod ng mga kuko, magkaroon lang ng kita, pantulong sa pamilyang naghihirap.
Maghapon kang wala sa bahay. Minsan gabi, may tatawag na naman sa'yo. Mahirap mag-manicure. Magkano lang manicure nun? singkwenta pesos.
Walang day off ang manicurista. Kung di ka mag-manicure, di ka kakain.
Hanggat may ingrown sa mga daliri, overtime niya itong kukutkutin para sa ibabayad na bariyang pangkain nilang mag-iina. Pero nang magpandemya, hindi siya naging maingat. Unti-unti, humina ang katawan ni Nanay Rizalita. Isa ring dahilan ang sakit niyang diabetes na sinasabayan pa ng alta presyon.
Kung ako'y mm, hindi umina, nga ngayon nagmamanicure ako. Akabawi sana ako ng napalaki ko ng mga anak ko, may sarili akong pera.
Yan, pagkakasakit ko. Yan ang pagkadapa ko.
Totoo raw palang mahirap magkasakit ng walang pera. Ni pambili ng gamot, wala siya. Pa-extra-extra lang din kasi ang kanyang asawa kaya hindi maaasahan. twenty twenty-two, sunod-sunod na beses siyang na-ospital. Umabot pa sa puntong hindi na siya makalakad kung walang umaalalay. Ito raw ang pagsisisi niya, yung hindi niya naalagaan ang kanyang katawan.
singkwenta pa lang ako, may diabetes na ako. Nireresetahan ako ng doktor, insulin, hindi ko, hindi ko kayang bilhin yun. Ano pa nga, iniinom ko lahat ng gamot ko para ako'y mawala na. Kailangan gusto ko nang mawala. Tatlong taon nasa ospital ako, sunod-sunod. Yung gamot lang sa kanyang pagpunta ng ospital, malaking bagay na yun eh.
Ibang klase rin ng dagok ang naranasan naman ni Mary Vic na breadwinner ng kanyang pamilya. Dalaga pa lang daw siya, kaliwa't kanan na ang kanyang pagkayod. May regular na trabaho, meron pang sideline. Bitin daw kasi ang mga budget niya sa mga bayarin. May upang bahay sa Maynila, magpadala pa ng pera sa mga magulang sa Laguna.
Mahirap ang manirahan dito sa, sa Maynila, tapos maliit lang naman ang sweldo.
Nang maikasal, walang pinagbago ang takbo ng buhay ni Mary Vic. Bawal magpahinga dahil sakto lang ang kita nilang mag-asawa.
Bayad kami ng apartment, sa bahay, gatas, tapos maliit lang yung sweldo. Pagod ang katawan ko kasi nagtitinda din ako sa umaga. Pag uwi ko ng bahay, mamamalengke pa ako. Nag-aalaga ka pa ng bata. Pag linggo, ako naglalaba. Kaya po napabayaan ko ang aking sarili. Kahit na may nararamdaman ako, hindi ko iniintindi.
Sa edad na forty-two, kinailangan kasi niyang mag-resign sa trabaho dahil sa sakit na high blood at matinding migraine o sakit sa ulo na nakakaapekto sa kanya.
Sa trabaho ko ba minsan, tinatawagan yung mister ko para sunduin ako. Napakasakit po dahil may dumating na sulat sa akin na naawol po ako. Nalungkot po ako. May anak pa ako na maliit. Tapos mawawalan ka ng trabaho.
Ang paglabas ng iba't ibang klase ng sakit sa ating katawan, resulta daw ng labis na stress at pagtatrabaho, kakulangan pati sa pahinga. Lahat kasi ng sobra, masama. Ayon sa isang health warrior at eksperto, maaari itong magresulta sa mas malalang kondisyon kundi maaagapan.
Pag pagod ka kasi, tumataas yung cortisol mo. Pag sobrang, ang cortisol maganda naman sa katawan, no? Kasi yan ang panlaban natin sa stress. Kaya lang pag, pag sobrang stress mo, ang cortisol mo, eh hindi na rin makontrol ang pagdami. Eh pag mataas yan, maraming sakit na nagre-result yan. Mga metabolic diseases. Ang cortisol can result to obesity, and obesity can result to cancer even. Hindi mo pwedeng i-overstress ang sarili mo kasi maraming ang sakit ang nagre-result sa stress. Ang overstress din can weaken the immune system.
Ang paghina ng resistensya ay nagdudulot ng mga sakit tulad ng nararamdaman ni Nanay Rizalita at Mary Vic. Sinubukan naman nilang magpagamot pero napakamahal naman daw. Kaya humanap sila ng natural na alternatibong paraan para maagapan ang paglala ng kanilang iniinda. Dahil sa maraming patotoo at magagandang testimonya, ang natural na remedyo mula sa kalikasan ang kanilang sinubukan. Ito ang kinikilalang miracle drink na King's Herbal Plus. Hanapin ang salitang plus, dapat ay King's Herbal Plus. Importanteng tandaan yan ha.
Subukan kong uminom ng King's Herbal. Isang taon hindi ako naggamot.
Isang taon akong hindi nakakarating ng ospital. Hindi na ako na-high blood. Wala na ako iniinom kundi yung King's Herbal lang. Lumakas pa ako. Dati hindi ako makalakad. Nakakalakad na ako ngayon.
Sa tulong ng King's Herbal Plus, maganda ng aking pakiramdam ngayon. Yung mga komplikasyon na dulot ng high blood, yun sa heart ko, sa lungs, sa thyroid, maayos na sila lahat.
Si Nanay Rizalita hindi na daw umiinom ng maintenance ngayon. Si Mary Vic naman, umayos na ang katawan at ngayon naging reseller pa ng produktong ito. Gumaling na, mayroon pang kabuhayan.
Herbal blends like King's Herbal Plus, makakatulong yan sa mga gustong gumaling ng natural na paraan. Kasi ang King's Herbal Plus helps in supporting the immune system. Dahil ito may vitamin C. Tapos, it improves circulation kasi nakakatulong yan magpababa ng kolesterol. Isa sa mga laman ng King's Herbal Plus na nakakatulong pababain ng kolesterol, eh, mangga. Eh, ano ba problema pag mataas ang kolesterol? Sakit sa puso, strokes. Dahil nga eighty natural ingredients from fruits, vegetables, and, uh, not herbs, nakakatulong sa overall wellness. Meron yung ampalaya. Yung P-insulin nga na active ingredient ampalaya, nakakatulong pababain ng diabetes. Yung oregano, pagka mahina ang baga mo at maplema ka, nakakatulong yan para palabnawin ang plema. Sa asthma, meron siyang ginger. Yung ginger, eh, nakakatulong yan para i-relax ang tinatawag nating bronchi o daanan ng hangin sa baga. Lamat niyan lahat ng King's Herbal Plus.
Dahil sa pinagsama-samang katas ng halaman, ugat at dahon mula sa walumpung prutas at gulay, naging mainam itong alternatibo na suplemento pampalakas para sa mga may diabetes, high blood, mataas na kolesterol at iba pa. Ito ay F D A approved. Inumin lang daw ito thirty minutes bago kumain sa umaga, mararamdaman na daw ang ginhawa. Nakakapagpalakas daw ito ng immune system at nakakapagtaas ng enerhiya.
Ang King's Herbal Plus can address the overall well-being of an individual kasi hindi lang siya para sa sakit, meron din siyang vitamins and minerals. So, complete nutritional supplement siya. So, ang King's Herbal Plus, magandang gamitin, lalo na pag sinabayan mo ng tamang pagkain at exercise.
Misyon ng mga may-ari nitong si Karey at ni Ma'am Sam na ibalik ang lakas at buhay na madalas ay pinagsasawalang bahala ang kalusugan dahil sa mga responsibilidad. Pareho tayo, Ma'am Sam, na working women. Walang tigil sa trabaho.
Yes. Kung bibigyan ka man ng siguro ng regalo, yung pahinga ang hahanapin mo. At yung walang stress, kahit isang araw lang, yun ang isa sa mga wish natin.
Oo nga. So, paano nakakatulong yung mga rekado ng King's Herbal Plus sa sobrang stressed sa trabaho?
Ang King's Herbal Plus natin noon ay seventy-seven ingredients lang yan. So ngayon, mas lalo pa natin itong pinabisa para mas marami pang matulungan na sakit at karamdaman Lalong-lalo na sa mga ganitong simpleng stress, pagod, lalo na sa mga working people na ito yung puhunan, ang pagkakaroon ng mabuting kalusugan.
Mismong si Ma'am Sam, walang mintis sa pag-inom ng herbal supplement na ito. Maganda rin daw ang naging epekto sa kanya.
Napakaraming sakit ang naglalabasan. So, kailangan talaga natin palakasin ang ating resistensya.
And you yourself, you take it.
Yes, of course.
Oo, oo.
Kasi sabi nga natin, ito'y puhunan natin ang pagkakaroon ng mabuting kalusugan para magampanan natin ang ating mga responsibilities.
Pero wag din natin kakalimutan yung medyo bantay din tayo sa kinakain natin.
Pagkakaroon ng healthy lifestyle, syempre hindi lang yung basta, ah, meron ka lang malakas na resistensya, kailangan mo rin yung, yung sapat na tulog, pahinga, ek-, ah, regular na exercise. At the same time, yung, ah, food na tinitake natin, di ba?
Mm.
Hindi lang basta pagkain. So, kailangan meron siyang mga, ah, nutrients na kailangan natin sa pang-araw-araw. At kadalasan, hindi na natin nakukuha yung enough nutrients na kailangan natin na i-take sa araw-araw dahil minsan, puro fast food, mga instant food, mga natin na kulang sa sustansya, puro artificial.
Mm. Mm. Oo. Sustansya. Ang kanin, pag yan na proseso sa loob, nagiging sugar, kaya ang daming may diabetes. At yung mga rekado nitong King's Herbal Plus, yun ang specialty, di ba?
Kapag gumamit ka ng King's Herbal Plus, una-una dahil ito ay meron tinataglay na duhat, avocado, ah, guyabano, na isa sa pangunahing sangkap kung bakit nare-regulate ang blood sugar ng ating katawan.
So maganda na rin ito na bago ka magkasakit, eh, meron ka ng prevention.
Yes.
Kabuhayan din para sa mga Pinoy ang alok ng King's Herbal Plus at kumpanya nilang King's Empire Corporation.
Isa po yan sa pangunahing advokasya ng King's Empire Corporation, ang Balik Lakas, Balik Buhay, hatid ng ating most iconic food supplement, ang King's Herbal Plus. At layunin din po natin na makapagbigay pag-asa sa bawat, ah, mamamayang Pilipino na tumatangkilik po ng King's Herbal Plus na mabigyan po sila ng mabuting kalusugan at lalo't higit maging kaagapay din po tayo sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan at pangkabuhayan po. Kaya ang King's Empire Corporation po ay nagbibigay po ng membership program ng meron po tayong ino-offer na dealership na kung saan ay maaari po nilang maging, ah, kaagapay po ito sa pagkakaroon po ng pag-, pangkabuhayan.
Malayo na rin ang narating ng King's Herbal Plus na patuloy na umuunlad at nagbibigay tulong sa mga kababayan.
Kalusugan at kabuhayan para sa Luzon, Visayas at Mindanao na programa patuloy nilang sinusulong. Sa selebrasyon ng kanilang anibersaryo kamakailan, pinarangalan nila ang kanilang mga distributor at reseller.
Welcome to our sixth years anniversary of King's Empire Corporation. Sa lahat po ng ating mga members,
So may paregalo daw ang King's Herbal Plus. Ano naman kaya yon?
taon-taon na itong ginagawa ng King's Empire Corporation at inaabangan niya ng ating mga ka-Kings, mga suki natin na gumagamit ng King's Herbal Plus. At lalo ngayong Ber months na, syempre panahon na ng uh, pagbibigayan, regalo, at isa itong aming kumpanya na nagbibigay ng ganitong sorpresa at regalo sa ating mga suking ka-Kings. Kaya naman, nag-start ito noong November eleven, ang eleven eleven Mega Deals, ang ating special deals na kung saan nagbigay tayo ng special promo sa King's Herbal Plus.
Mm.
Pag bumili ka ng isang bote ng King's Herbal Plus, ang regular price nito ay one thousand two hundred. Ngayon, mabibili mo lang siya ng nine hundred ninety-nine pesos.
Oh, wow.
Yes, pero kapag bumili ka pa ng higit sa dalawang bote, makukuha mo lang siya ng nine hundred sixty pesos per bottle.
Wow, ang laki ng discount.
Yes, pero hanggang November twenty-two lang yan, Ma'am Korina, ha? Limited stocks lang po tayo. Siyempre, available ang ating pa-promo na yan sa lahat ng Empire branches mula Luzon, Visayas at Mindanao, sa lahat ng mga authorized members, dealer, area distributor, at ang ating mga Empire Depot.
Mm-mm.
At syempre, sa ating mga partners, sa ating Mercury Drugstores, Watsons, Watson, South Stars, at sa lahat ng uh, authorized local pharmacies nationwide.
At ang pinakamagandang iregalo natin sa ibang tao at sa ating sarili ay ang kalusugan.
Tama po.
Appear tayo dyan.
Yes. <laughs>
Sa tamang pag-aalaga ng katawan, sabayan pa ng mabisang inumin na suplemento at ang pakikinig din sa inyong mga doktor, siguradong araw-araw magaan ang pakiramdam na babangon ng mga breadwinner para ilaban ang bawat pangarap sa buhay.
Maraming maraming salamat sa King's Herbal Plus.
Maraming salamat, King's Herbal Plus!